Masyadong maulan dahil sa bagyong Kristine. Puro tubig na po ang paligid kaya hirap kumuha ng pagkain ng kambing. Dito lang sila sa sa bahay nila. Buti tinambakan ko tong bahay nila. Kaya hindi siya napasok ng tubig. Yan, kinuha ng sila ng dahon ng langka, dahon ng saging. Yan. Sobrang maulan. Labas po tayo. Yan. Dito naman na yung bahay ng bahay ng ating mga manok. Yan. Medyo mataas ang tambak nito kaya hindi napasok ng tubig. Yan, kumakain si Bragudo. Yan. Pero paglabas mo dito, sobrang ano ng tubig. Yan. Ito, mga kambing, kumakain sila. Sobrang lakas pa ng ulan. Yan. Puro tubig to. Medyo malalim na yung tubig dito. Ito, napasok to ng tubig dahil mababaw yung tambak niya. Yan, may mga maniti pa tayo natira dito. Puro tubig siya. Yan. Kawawa na mga ang ating mga alaga. Yan, puro tubig, tubig doon. Whew. Sana tumigil na yung ulan. Kaso, parang hindi pa kasi may kasunod na bagyo. Bagyong Leon ata. Yan. Ito yung iba. Yan. Tubig. Yan. <laughs> Muso. Muso, muso. Tubig yung silong ni Muso.